Good morning po sa lahat. OFW, kamusta po kayo? Dito sa Pilipinas, kamusta din? Madaling araw na po. Alas 12 pasado na po ngayong araw ng Lunes. Nagpapasalamat ako sa aking mga subscribers, mga viewers, tinatangkilik yung aking YouTube channel. Sana lagi kayong gabayan ni Lord sa araw-araw at ligtas naman kayo sa anumang sakuna. Kay Lord, humingi ako ng pasalamat kung ay binigyan ng katawan na malakas, walang karamdaman sa katawan, niligtas mo rin ang aking sarili sa mga sakuna. At yun po, nasa trabaho pa rin tayo. Ngayong oras, naka-duty. Kape po tayong lahat. God bless you and more power. Thank you po, Lord, sa inyong bigay na pangangatawan. Gabayan mo lahat ng mga kaibigan ko, mga kamag-anak, kapatid. Iligtas mo sila sa anumang kapahamakan. Thank you, thank you po. Ulit, maraming salamat. God bless you and more power.